So good morning guys. So nandito tayo guys, no. Magtatahi tayo ng sapatos dahil uh, naano na yung sapatos natin, no. Umuuka na. So kailangan tahiin natin. So gamit lang ng aking uh, uh, wire. Wire ito guys, ha. Oh, wire ito. Yun, ito yung pantahi ko dito. Maganda yung wire kasi hindi mapuputol talaga. So umpisahan natin guys, ha. Maganda kasi ang wire, hindi mapuputol agad. Ayan, kung makita nyo yung mga tahi guys, so, tingnan nyo. Hmm. Yan ang tahi niya guys. Ayan. No. Dapat minsan matututo tayong magtahi ng sarili nating mga gamit kasi wala tayong pambayad. Di ba? Pag wala tayong pambayad, oh, dapat matuto rin tayo. Ayan. Ayan na guys. Oh. Tapos ang pagkuha niyan ulit, gagamitan mo ng ibang ano, ibang kable. Yan guys, may handa akong kable dito. Yan pang ano, pang salubong, no. Yan, medyo mahirap lang magpasok guys, no. Yan. So, ano yung pampasalubong natin. Diba? Yan. Kasi kung walang salubong, hindi makakabalik, <laughs> hindi makakabalik yung wire mo. No? Kung sa ano pa to, messenger ito. Kung sa kwan pa, messenger ito. Yung wire na to. Sa yung magpapadala. Ayan. Ayan. So, okay na guys. Diba? Oo. Ayan, ang pagtahi. Ayan guys. Oo. Diba? Okay ba? Wala kasi tayong pambili guys, no? At pambayad, no? Yung babae, bibili na natin ng sapatos at bayad. Ilaan na natin sa mga anak natin. Kaya, ganito na lang guys, no? Magtatahi na lang tayo. Tahiin natin, kaya pa naman. Di ba? Kaya pa naman eh. No. Dandahan lang. Matatapos din yan.
Diba? Walang mahirap sa marunong. <laughs> So, ganun talaga guys. Wala tayong pambili guys eh. Yan. Oh. Wala kasi tayong pambili. Yan. So, ito yung gamit guys. Matalas din to. Yan. Uh, kahit na nasa loob pa yan guys, makukuha yan sa kasi may messenger tayo eh. Uh, messenger dapat yan. Tawag. <laughs> Oh, ano ba to? Kaya tang ba? Yun. <clears throat> Yan guys, oh. Oh, diba?
<clears throat> Mahirap siya pero tiis-tiis lang. Kaya naman. So, yan lang guys yung ano, yung tahi. So, ganun talaga guys. Wala akong bili. So, yan guys. Maraming salamat.